Mga kababayan, naisipan namin ito na gumawa nito ng ano ng niyog mga kabayan, no? Dahil gagawa kami ng kubo. Ah, maganda kasi ito mga kabayan dahil po ay malamig ito mga kabayan, no? Pag ganito yung ibubong mo sa kubo-kubo mga kababayan, no? Kaya sinubukan ko kasi nung grade, uh, grade six ako, uh, gumagawa ako nito mga kabayan. At ngayon, uh, matagal ko na hindi nagawa, uh, pero alam ko din pala mga kabayan. Kaya ito, uh, malamig talaga ito mga kabayan. Kaya maganda dito pag wala kang pera, wala kang pambili ng yero, ito lang gagawin nyo po mga kabayan, no? Uh, ano ng niyog, gagawa ka nito, uh, wala talagang problema. Uh, maganda pa to, uh, malamig mga kababayan. Kaya pa-like and share lang po itong video po mga kababayan, no? Para po ay makita ng ating ibang uh, kababayan na makaalam din sila dito mga kababayan ng ating ginagawa.
Uy, ba? Ini. Balik ini.
Dito ganaw. Ano ba Ay, istorya pe. Ano? Dali juga gali.
Yan.
Kaya or
Bobo.
Kay kon kulab da tubod.
Hello.
Padalom.
Oh, bye. Oh. Batay na, batay. Batay na. Ano sa? Ano bay?
Ay, kay amo ni gali oh.
Dua kalapad.
Dako ni gali diri ah.
Hmm. Now, ito.
Dua kalapad.
Amo to ako yang do ka. Yawan ko pa ikpatipot.
Oh.